Ayun, good morning mga idol. Uh, welcome back ulit sa ating channel na to. Kagigising lang namin ngayong umaga. Uh, mag-aalas siyete pa lang. Ayan po yung mga palay dito sa aming harapan. Ayan. So ngayong umaga mamimitas ako ng sitaw. Baka mo ako mapipitas. Parang mo ako. Marami na akong pitasin.
Hanggang.
Kapagbinta.
Ayun po, oh, busy-busy po siya. Hanggang dun, dulo na to.
Ito pala mga idol yung binhi nito ah, yung kwanto. Galante. Maganda siya mamunga mga idol. Saka talagang mahaba rin yung binibigay na bunga. Sa isang bulaklak mga idol, minsan tatlo-tatlo silang kakatabi. Kasi yung iba karaniwan mga idol, isa dalawa lang. So ito eh tatlo, dalawa. Ayan, nakaisang tali na tayo.
<clears throat>
Nung makalawa mga idol, nagpitas kami rito. Naka ilan ba tayong tali nun?
May ano,
Labing apat o labing lima?
may ano, dalawampu.
Dalawang po ba yun?
Mm, sampu, sampu kinuha ni ano.
Pera pa yung ano, reject.
Isang araw, kumita naman asawa ko dito ng kuwan, limandaan mahigit. Walang to ay mga idol, puhunan ko dito. Asa, kasi ninety yung isang sachet. ninety pesos yung isang sachet. Ali, tatlong sachet lang to. Marami na kami napipitas dito. Kabawi na kami sa puhunan. Tapos yung mga gapangan niya mga idol, kuwan lang yan. Recycle lang yan mga idol. Yung mga sinulid lang yan, yung mga gapangan ng sitaw ko na yan.
Ayun. Ito yung
Kaya halos wala kaming binabayaran na ginagastos dito sa sitaw ko. Kahit yung patigas niya mga idol, alambre lang yan yung sa cable. Kaya medyo malaking tipid ng idol. Yung gapangan niyang paakyat, yung mga sinulid lang yan.